Hello everyone! Happy New Year! Natapos na bang ating mga resolutions for 2024? Ako naman, kung ano yung resolutions ko nung 2023, yun pa din yung resolutions ko ngayong 2024. Number 1 na dyan yung healthier lifestyle. Number 2 is to save more. Ang number 3 naman ay spend money wisely. Then magkaroon ng mahabang, mahabang, mahabang pasensya sa lahat ng ginagawa. Ayan, so lalo na ngayon na nagba-vlogging tayo, nag-create tayo ng mga videos, nag-e-edit tayo. So, kailangan natin ng mahabang pasensya para makagawa tayo talaga ng magandang content. Ayan, so yan yung mga, konti lang yung resolutions ko na alam ko naman na kayang-kaya kong siyang gawin. And hindi ko na siya pahabain pa dahil yun na talaga ang gusto ko yung. Then, kailangan matuto din tayong magtabi ng mga perang dumarating sa buhay natin. Hindi yung puro gastos lang tayo. So, simple lang pero very applicable and nakakatulong siya sa buhay natin araw-araw.